OMG! Hindi dapat maglagay ng taga-away ang Malacanang like her to represent them. Dapat diplomat lang, magalit lang sa mga issues na dapat ikagalit. Nag-research pa siya para may mabato sa kabila. <chuckles> Para kang palengkera, hindi dapat ganyan ang mga represent ang mag-represent sa national government. Correct talaga. 3 years na lang, mauubos na ang maliligayang araw niyo dyan sa palasyo. Time is ticking. <chuckles> Meron naman nag-comment, 3 years na lang, malamang bangag na lahat ng nasa palasyo. Hello everyone! Welcome to my channel again, Joanne Reacts. Kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel po and like this video. Natawa talaga ako no, nung nakita ko tong videong ito. Alam mo yung sa title pa lang, alam mo makikita mong yung malalaking media talaga, negative talaga, puro negative yung mga title nila or mga headline nila pagdating sa Duterte. Alam mo yung nagpapahalata masyado na ano, bayaran. <chuckles> Grabe talaga is wala ka talagang makikitang positive pagdating sa mga Duterte. Ang dami namang pwedeng i-title pero yung gagamitin talaga nila is yung, alam mo yung negative para pagdating sa mga tao eh negative. So, nako, talagang pakinggan natin 'to.
Morning, ma'am.
Morning.
May we just get your reaction on the recent pronouncement of Vice President Sara Duterte that in an indignation rally in Cebu, she said na may karapatan ng mga Pilipino na magalit sa gobyerno, ma'am?
Unang-una, nakakalungkot po na mula sa pangalawang pinakamataas na leader ng bansa ay mukha pang nag-i-encourage siya sa mga tao na magalit sa gobyerno. Nung nalaman po ito ng Pangulo ay wala po siyang naging reaksyon
True? <chuckles> Totoo kaya yun? Walang reaksyon. Kayo ba, naniniwala kayo? Walang reaksyon si BBM doon? <chuckles> Sabi mo nga, nakakalungkot nga eh, sabi niya. Tapos si BBM pa kaya walang reaksyon?
dito dahil hindi nga po ito dapat nanggagaling sa pangalawang pinakamataas na leader ng bansa. Ang tanong lamang po, nung panahon ba ng kanyang ama? Nagsabi rin po ba siya na maaari po kayo magalit? Lalong-lalo na po nung ang kanyang ama ay nabansagan at nabigyan po at kinilala bilang most corrupt noong
Anong binansagan? Siya lang yata may alam niyan. <chuckles> Na ano pa nga si Duterte sa ano, Time Magazine. Naku, international Time Magazine, imagine! Alam mo yung naging cover siya ng Time Magazine na alam mong most influential president or person in the world. Grabe yun, tapos sabihin niyang most corrupt daw, grabe natawa talaga ako dito guys, grabe.
2017. Matatandaan niyo po ba yun nung, kailan po?
Sige hanapin mo ng maayos. <laughs> Nasaan na yung kodigo mo na binigay? Ay naku, yung kodigo.
Noong 2016 ay runner-up lamang ang Pangulo. Ano lang? Ito.
Hmm.
Noong 2016, runner-up lang si Pangulo bilang most corrupt. Siya ay kinilala ng Organized Crime and Corruption Reporting Project. Pero noong 2017 ay nag-level up si dating Pangulong Duterte at siya na po yung naging awardee at kinilala ng People of the Year being the most corrupt.
Naku. <chuckles> Saan kaya galing yung survey na 'yan? Saan ka makakakita ng most corrupt na naging 4 lanes yung kalsada ng mga highway sa Pilipinas na kahit alam mo yun, never namin na-imagine yun. Yun sa lugar namin, grabe. National highway kasi kami, eh, alam mo yung grabe ang ganda tingnan ng kalsada. Oh, saan mo makikita yung corruption dun? Eh, ngayon anong nagawa ni PBBM? Wala talaga akong narinig na nagawa ni BBM.
At inamin din naman po niya sa kanyang statement ni Pangulong Duterte na siya ay corrupt at siya ay nagnakaw. Pero naubos na nga lang. Kaya natatandaan niyo po ba yon? Because meron pa po ako ditong statement niyan. Okay? So, ang tanong lamang natin, yung ba ay hindi niya man lang nasabi na dapat
Alam mo yung sinasabi niyang statement na sinasabi ni Duterte. <chuckles> Guys, pinatulan na naman nila yung mga alam mo yung mga joke ni Duterte na siya yung, "Oo, nangurakot siya kaso lang naubos na." <chuckles> Isa din 'to, eh, alam mo yung katulad nito ni Adiong, eh, yung alam mo yung si Congressman Adiong na sineryoso talaga yung joke ni PRRD na patayin lahat ng 15 na senador. <chuckles>
Na merong karapatan ang taong magalit. And at the same time, wala po tayong nadinig sa Pangulo kahit ano pa ang naging di umanong anomalya ng DepEd sa pamumuno ni VP Sara. Lalong-lalo na nung nasayang ang pondo sa mga pagkain na bulok lang na intended sana sa mga estudyante, lalong-lalo na sa mga maralitang estudyante. So being the Vice President, siya bilang Vice President, mas maganda po sana kung siya ay mag-i-encourage sa mga tao na makipagtulungan na lang instead of having this feeling of hatred against the government. Mas
Eh, sila nga nauna, 'di ba? Oh, sila nga nauna, June 30. Guys, pag-upo na pag-upo ni BBM sa pagiging presidente, guys, kakapanalo nang nila ha. Imagine, June 30 of 2022, first meeting ng gabinete ng Pilipinas. Wala, hindi invited si VP Sara. 'Di ba? So, anong ibig sabihin nun? Ginamit lang siya para manalo. Oh, 'di ba? Sinong hindi magagalit niyan? Ano ka ba naman? Si Digong nga, si PRRD nga, kahit anong, alam mo yung buwelta sa kanya or paninira sa kanya ni Robredo, ni Leni Robredo, wala. Hindi niya pinayagang mag-impeachment kasi nga, pabayaan niyo yan, democracy tayo, oh, 'di ba? Wala talaga kayo sa katiting ni PRRD. <chuckles>
maganda po na sabay-sabay sana tayong umangat kaysa sa may mga ibang tao na gusto magpabagsak ng gobyerno.
Ma'am, she's arguing that it's part of freedom of expression.
Yes, wala po tayong masasabi kung kanyang ine-express ang kanyang damdamin. Pero bakit naman ngayon lang? Mas marami naman din pong nangyari nung panahon ng kanyang ama. So para
Oo. Sobrang daming nangyari sa panahon ng kanyang ama na halos lahat kami ay, alam mo yung ayaw na pababain si PRRD sa pagiging presidente. <chuckles> Eh, ngayon naman, ayaw na na eh, ngayon naman ayaw na ng mga tao. Nabudol lang kasi, nabudol niyo lang kasi.
ang pag-encourage po ba niya na magalit ang tao, eh, meron po ba itong link doon sa sinasabing destabilization? At pinapatungkulan palagi na ang taong bayan ay dapat nang kumilos laban sa gobyerno.
Ma'am, nabanggit niyo po kanina
Dapat naman. Dapat na talaga kumilos yung taong bayan kasi sobra-sobra na. Sila lang yung umuunlad, yung tao naghihirap.
Wala pong reaction si Presidente. So nakakausap niyo po ba siya tungkol sa mga ganitong pag may banat po yung mga Dutertes against him?
Tinanong po natin yan sa PCO na nakipag-usap kay Pangulo dahil tinanong natin dahil definitely alam natin na ito ay magiging issue. Ang tinanong po natin, ano po ba ang reaksyon ni Pangulong Marcos? Kilala po natin ang Pangulo. Hindi siya agad-agad nagre-react sa mga ganito. Kaya hayaan na lang natin dahil siguro iniisip niya ang suggestion na ito ni VP Sara na i-entertain o maging okay lang na maging magalit sa gobyerno ay isang napakawala
Sabi niya, kilala daw natin yung presidente. Sabi ni Reactor 6188, Claire Castro, how will you defend Marcos administration regarding the ongoing deliberation or hearing about PhilHealth? <laughs> Nako, ewan ko lang sa kanya. 3 years na lang, mauubos na ang maliligayang araw niyo dyan sa palasyo. Time is ticking. <laughs> Meron naman nag-comment, 3 years na lang, malamang bangag na lahat ng nasa palasyo. <laughs> Sabi naman ni Jerry Lynn, people doesn't believe words now. People believe in action and experiences. Matalino na ang mga tao. Correct. Tapos sabi naman ni Ako si Raf, as PRRD said since last year, if you have evidence, file a case. Correct. <laughs> Oh, sabi naman ni Laban OFW, may karapatan kaming magalit, PhilHealth 1.6 trillion liabilities minus asset 347 billion equals negative 816 billion deficit pa. Tapos nag-transfer ng pera samantalang deficit pala. Di ka magagalit kung kurakot ang gobyerno. Ikaw ba matutuwa? Ewan ko sa kanya, bayad siguro siya kaya siya natutuwa. <laughs> Kurap ba yung halos lahat ng daan, 2 lanes lang ay naging 4 lanes na at may sidewalk pa sa ilalim ng Admin Duterte? We've never expected that before. May drug user, nag-surrender. E ngayon, imbis mag-surrender, nadagdagan pa. <laughs> Correct. Sabi naman niya, oh, parang awa nyo na, unahin nyo muna ang investigation ng PhilHealth BICAM report. <laughs> Correct talaga. Karapatan ng tao na magalit sa gobyerno pag kurap, lalo na sa BICAM report at PhilHealth anomaly na bankrupt na, FYI, USEC.
Correct. Talagang corrupt talaga, madam. OMG! Hindi dapat maglagay ng taga-away ang Malacanang like her to represent them. Dapat diplomat lang, magalit lang sa mga issues na dapat ikagalit. Nag-research pa siya para may mabato sa kabila. <chuckles> Para kang palengkera, hindi dapat ganyan ang mga represent ang mag-represent sa national government. Correct talaga. Para talaga siyang alam mo, nag-research talaga. Oh, sabi naman ni Beverly Arriba, "Just watch the interview, walang pag-i-encourage doon sa sinabi niya. Castro is misleading the people. Nagpapasikat lang siya, adding fuel to the fire." Correct. Just focus to the topic. We're not living yesterday, we are living today. Correct. Alam mo yung puros nakaraan, nakaraan, nakaraan yung <chuckles> binabato kay Sara eh. Tunay na awardee si FPRRD. He was awarded the Best President Award. Correct! <laughs> So guys, hanggang dito na lang po tayo, no? Salamat sa panunood. And if you like this video, don't forget to hit the like button and subscribe to my channel po. See you again next time sa iba pa nating chikahan. Thank you so much, guys. God bless. Bye!